Sa iba pa mga balita, pinaghahandaan na ng pamahalaan ang paglilikas sa mga Pilipino sa tatlong bansa sa West Africa kasunod ng tumataas na bilang ng mga taong namamatay sanhi ng Ebola virus. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Nais ng pamahalaan na magawa ang lahat ng paraan upang paprotektahan ang mga mamamayang Pilipino laban sa nakamamatay na Ebola virus. Kaya naman naghahanda na ang Department of Foreign Affairs sa pagtaas ng Alert Level three para sa mga overseas Filipino worker sa mga bansa sa West Africa kung saan pinakamatinding kumalat ang Ebola. Nangangahulugan ito ng pagpapatupad ng boluntaryong paglikas sa mga Pilipino sa Sierra Leone, Guinea at Liberia epektibo sa susunod na buwan.
Dapat gagawa tayo ng arrangements, no, para sa kanilang mga flights, bibili ng mga plane tickets, mm-hmm. dapat silang register. Uh, we are giving ourselves mga one month before we can implement it to make sure yung mga mechanisms ay nakahanda na.
Kasalukuyang nakataas ang Alert Level two o ang restriction phase sa mga naturang bansa kung saan pinapaalalahanan ng mga O F W ng ibayong pag-iingat. Ipinagbabawal na rin ng pamahalaan ang pagpapadala ng mga newly hired O F W doon. Sinabi naman ni Foreign Affairs Assistant Secretary Charles Jose na ang pamahalaan ang aako sa gastusin ng mga O F W na gusto nang umuwi mula sa tatlong bansa. Batay sa datos ng pamahalaan, mayroong mahigit isang libong O F W sa Sierra Leone, mahigit limang daan sa Guinea at dalawang daan sa Liberia.
Itong decision to raise yung uh, alert level to level three ay collective decision to, no? Through an interagency meeting, and uh, lahat ng concerned agencies ay on board, no? Even yung mga labor department and uh, ang health departments. Ang primary concern ng pamahalaan ay yung kanilang welfare, no, and protection. Kaya natin isasagawa itong voluntary uh, repatriation.
Ang nasabing advisory ay kahalintulad rin ng inilabas ng D F A noong outbreak ng nakamamatay na Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus o MERS-CoV para sa halos isang milyong Pilipino na nasa Middle East. Samantala, batay naman sa record ng World Health Organization, mahigit walong libong kaso ng Ebola na ang naitala sa buong mundo at halos kalahati ng bilang ng mga pasyente ang namatay. Maaaring mahawaan ng isang tao ng Ebola virus disease sa pamamagitan ng direct physical contact sa bodily fluids ng isang pasyente katulad ng laway, ihi, dugo, feces at semen. Bianca Dava, U N T V News, Worldwide.